Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend! Talaga namang kaabang-abang na ang episode ngayong Friday sa teleserye ni Donny at Belle Can't Buy Me Love. Kaya talaga namang bubuhos ang ating luha sa eksena sa pagitan nga ni Caroline, Bingo at ni Mamang na kung saan si Mamang ay nabulag na nga. At dahil wala ngang episode ngayon, ay nagbigay nga itong si Direk Mae Cruz Alviar at si Alora Sasam ng mga behind the scenes sa kilig moments ng DonBelle. Kaya naman halina at panoorin natin.
Sige, kaya mo yan. Okay, sige. Ah, konti na lang. Dalawa pa. Sige, kaya mo yan. Okay, sige. Ah, konti na lang. Dalawa pa.
Okay na. Thank you guys. Okay na. Thank you guys.